Okay, ang topic natin ngayon, paano nga ba kikita bilang isang TokTok online franchise? Ngayon, kung ikaw ay isang online franchise na or nagbabalak ka pa lang na mag-franchise ng TokTok, ang video na to ay para sa'yo. Okay, pag nag-avail ka ng franchise ng TokTok, unang ibibigay sa'yo is TokTok Online, TokTok franchise ID mo. Okay, after mo magbayad ng 17,888 pesos. Kung makikita mo sa poster, how to become online franchise operator in just 24 hours, no? Step 1, how to avail package, how to avail TokTok online package, no? Pwede ka magbayad sa video online banking, over the counter, LBC, or GCash. After mo magbayad ng 17,888, ipaprocess na ni company yan para dun sa may activation, para sa activation. Ngayon, pag na-receive mo na yung activation code, antayin mo lang yung nag-a-assist sa'yo, bigyan mo lang siya ng kalahating oras hanggang isang oras para ma-activate yung account mo. Then after niya ma-activate yung account mo, bibigay na kagad sa'yo yung franchise ID mo na tinatawag. Okay? Magkakaroon ka rin ng JC Portal. Bibigay sa'yo yung username mo, then yung password mo. Kasama yan sa package. <clears throat> Excuse me. Then, after nyan, magkakaroon ka na ng shop link na tinatawag. Yung shop link mo, magkakaroon ka ng TokTok Mall. Yung TokTok Mall na yan, online mall yan. Kasama rin yan sa package, no? Ngayon, na-process na lahat. Meron ka ng franchise ID, meron ka ng password. Is automatic yan, isa ka ng online franchisee. No? Ano nga ba ang online franchisee? Dahil isa ka ng online franchisee. Magkakaroon ka ng delivery link. Ibibigay din sa iyo yan. Makikita mo sa delivery link, nandun yung pangalan mo. Gamit lang ang internet browser. Makikita mo nandun yung pangalan mo. Hello, welcome, Eduardo Gamboa, delivery link. Yung delivery link na yan, ipagamit mo yan sa kaibigan mo o kahit hindi mo man kaibigan o kakilala lang. For example, sa friend mo. Friend, no, nagbubook ka, di ba? Gamitin mo naman tong shop link ko, isend mo sa kanya. I-click niya lang yung shop link mo na yan, diyan siya magbubook, ilalagay niya yung details niya, delivery, tsaka yung recipient. Diyan siya magbubook. Ngayon, pag na-successful deliveries na yan, automatic yan, magkakaroon ka ng 3% commission na papasok yan sa JC Wallet mo. Okay? Meron pa tayong isang option.
Ngayon, mas maganda itong gagamitin mo. Punta lang si kaibigan mo dun sa App Store or Google Play Store, no? Ipa-download mo, no? Tapos makikita niya ito. May nakalagay dyan, first name, last name, at email niya, or maglalagay din siya ng password niya dyan. Makikita mo dun sa may taas, merong nakalagay doon referral code. Ipalagay mo yung franchise ID number na binigay sa'yo ng company. Parang ganito. No? Pag nailagay niya na yan, automatic yan. Every time na magbubook si kaibigan mo, si friend mo, using yung kanyang delivery apps na nakalagay yung franchise ID mo, automatic yon, meron kang 3% sa bawat successful deliveries niya. O for example, marami kang kaibigan. Pa-downloadin mo, nag-download sila, 10. Nag-download sila, ipalagay mo sa referral code yung franchise ID mo. Para sa every time na magbubook sila sa TokTok, automatic yon, papasok yung 3% dun sa JC wallet mo. Eh kung 20 pa yan, o, di 50, di mas maganda. Okay, hindi mo naman kakilala, na i-post mo sa Facebook mo, nilagay na yung referral franchise ID mo sa apps rider apps nila, automatic yun, meron kang 3% sa bawat booking nila. Okay? Doon papasok yung 3%. Okay? Maliban dyan, meron na tayo ngayong bago. Kasi meron na tayong TokTok Food. Yung TokTok Food naman, kasama na yan sa delivery apps, no? Sa pina-download mo. Ngayon, order sila sa TokTok Food. Pag bumili sa TokTok, nag-book sila sa TokTok Food, meron kang up to 15% na commission sa bawat booking nila sa TokTok Food. Papasok din yan sa JC Wallet mo. O, di ba? Eh kung marami sila ng order ng order, matatakaw, o di order sila ng order sa TokTok Food, automatic yun, pasok ng pasok yung 15% mo sa JC Wallet mo. Okay? At meron pang isa, pinakabago. Meron na kasi tayong TokTok Load, no? TokTok Load. Ito yung tinatawag na Super Apps, Tokwa. Yung apps na pinadownloadan mo. Meron na tayo, pwede silang mag-load ng ng lahat ng prepaid, Smart, Sun, Globe, dito, even Meralco Load, pwede na mag-load sa Tokwa na tinatawag. Ngayon, pag nag-load sila, meron ka naman din commission doon. 0.5 up to 1.5% na commission, papasok din yun sa JC Wallet mo. Ganun kaganda bilang isang online franchisee ng TokTok. Franchisee pa lang yun. Okay? Klaro ba?
Okay, dito na ngayon, papasok na yung pagiging isang operator mo. Gusto mo nang mag-hire ng rider. Ngayon, bago ka maging isang TokTok operator, kailangan mong mag-download muna para magkaroon ka ng sarili mong portal, no? Mag-login ka lang sa www.toktok.ph. Ngayon, makikita mo yan. Click mo lang yan, be a TokTok operator, no? Para makikita mo to, ito ang lalabas. Magpi-fill up ka dyan bilang isang operator, pipilapan mo lang lahat yan, lahat ng details mo. After mo mapilapan yan, kailangan mong umatin ng operator technical training. Meron yan sa umaga, meron yan sa hapon. Depende sa schedule mo kung anong oras ka available. Importante, importante umatin ka dyan kasi hindi ka maaprubahan bilang isang operator pag hindi ka naka-attend dyan sa technical training. Importante ang attendance dyan. Okay. Ngayon, attend ka na. Zoom yan ha. Zoom. Ngayon, attend ka na. Ilagay mo doon sa Zoom mo yung franchise ID mo na binigay sa'yo, then yung last name at first name mo para mas madali ka nilang ma-identify. Para pag-check nila ng attendance, automatic yon, alam nila na umattend ka kagad. Okay, umattend ka. Medyo hindi mo naintindihan. Pwede ka uling umattend, ulit-ulitin mo hanggang sa makabisado mo. No? Kasi dyan, ituturo lahat kung paano mo patakbuhin yung pagiging isang operator mo bilang isang franchisee ng TokTok. Importante, importante kasi yan. Hindi pwedeng hindi ka attend. Kailangan ulit-ulitin mo. Pag hindi mo naintindihan, ulitin mo, attend ka uli para maintindihan mo siya. Okay? Ngayon, attend ka rin ng rider orientation. O bakit? Eh, operator ako, ba't attend pa ako ng rider orientation? Importante rin yan. Kasi para alam mo kung ano yung trabaho ng rider. Para maintindihan mo yung mga policy din ng rider. Para pag may nag-apply sa yung rider, alam mo yung sasagot mo kung may tatanungin man sila sa'yo. Okay? Kaya kailangan mo rin umatin yan para maintindihan mo. Kasi negosyo mo yan eh. Okay. Ngayon, magkakaroon ka na ng nakapag-download ka na, meron ka ng TokTok portal, makikita mo doon sa may TokTok portal mo, no? Pag mag-hire ka na ng rider, ika-copy-paste mo lang yung TokTok Operator Rider Application. Yun ang isi-send mo doon sa may rider mo na mag-a-apply. Magpi-fill up siya ngayon dyan. Ang makikita niya is ganito, no? Makikita mo yung pangalan mo dyan. TokTok Franchise Operator. Halimbawa, for example, ang pangalan mo, Edwin. Makikita mo yung nakalagay dyan, Edwin. Ibig sabihin, sa'yo yung operator registration na yan. Pangalan mo yan, ikaw ang operator. Magpi-fill up si rider dyan, napilapan niya yan. Okay yan. Tapos, isi-save niya yan, isi-send niya. Ngayon, makikita mo ngayon yan, Sa TokTok portal mo na dinownload mo. Kasi nandun lahat ng details. I-click mo lang doon, tignan mo kung tama yung mga pinasa niya, yung pangalan niya, lahat, i-check mo siya, apply yung mga requirements niya, NBI, importante, NBI. Tapos, yung lisensya niya, importante, importante yun. Ngayon, for example, hindi sa kanya yung motor. Eh, kailangan ng authorization. I-upload niya dun sa may application para makikita mo. Then, after nun, attendin mo na siya ng orientation. Kailangan niyang umattend ng orientation para alam niya yung magiging trabaho niya bilang isang rider. Kasi pag hindi siya umattend, ay medyo magkakapaan kayong dalawa. No? Ngayon, pagkatapos niya mag-umattend, tanungin mo siya ng konti kung talagang umattend siya. Kasi importante yun na malaman niya yung mga policy ng company. Kasi para hindi si rider, hindi siya kaagad umalis sa'yo or magka-problema, alis kaagad para mag-steady siya sa'yo. No? Kailangan natin ng knowledge para regarding sa negosyo. Okay? After nun, <clears throat> ngayon, kailangan mo na mag-top up. Yun yung tinatawag na top up na magkukuha ka ng load sa company. Pupunta ka lang ng portal mo, magta-top, may makikita ka doon, top up, meron 2,000, 5,000, nasa iyo yun. Ngayon kung 2,000, mag-top up ka, ilagay mo lang 2,000. Kung paano bayaran, ituturo sa'yo doon. Kung paano ka nagbayad sa franchise mo, pagiging operator mo, ganun din ang pagbabayad ng payment method nun. Okay, for example, nag-top up ka ng 2,000. Isend mo na yung bayad. Makaka-receive ka ngayon sa portal mo, sa portal wallet mo, na 2,000. Yung 2,000 na yon, pag nagpa-load si rider, meron ka ng rider, nagpa-load si rider, yun ang ibibigay mo sa kanila. Ba, for example, 200. Isisend mo, operator, pa-load ako 200. Isisend mo ngayon kay rider. Si rider naman, marireceive niya yung sa delivery apps niya. Marireceive niya yon. Makikita niya yun sa wallet niya, 200 pesos. Ngayon naman, paano magbayad? Magbayad na lang kayo by GCash para mas madali. Babayaran ka niya ng 200, bibigyan mo siya ng top up na 200. Di paid na kayong dalawa. Ngayon, ang kitaan kasi ni rider, ituturo yan sa orientation. 80% sa bawat booking ni rider, sa bawat biyahe niya, sa bawat booking niya. Ngayon naman, ikaw naman, kikita ka naman ng 7% bilang isang operator sa bawat booking ni rider. Okay. Paano ngayon yan? Okay. Yung 2,000 mo, para makita mo talaga yung computation ng commission mo bilang isang operator. Nag-load ka ng 2,000, bayad ka na. Binigyan ka ni office ni TokTok ng 2,000 load. Ngayon, may papasok sa JC wallet mo na 700, no? Yung 700 na yun, yun na yung pinaka-commission mo. Okay? Di ba sabi 7% lang sa operator? Okay, ganito yan. Kasi yung 2,000 na yan, for example, meron ka ng 2,000 na top of wallet, no? Sa mga rider mo, hihingi ng load yan, magpapaload siya yan. Naibigay mo na yung 2,000 na naubos mo, yung 2,000 na pinaload mo, nasa rider mo na lahat. Ngayon, naubos na lahat ng rider mo. Ang total nung pag pinagsama-sama lahat ng delivery collection nila na binayad sa kanila, 10,000 pesos. Ang total nun is 10,000. Ngayon, para makompute mo siya, yung 2,000 mo, magiging 10,000 yun pag biniyahe lahat ni rider yon. Di total nun, 10,000. I-times mo ngayon sa 7%. Lalabas ngayon is 700 pesos. Okay? Ganun lumalabas yung commission mo. Kasi pag kinumpute mo sa 2,000, bawat booking, ang lalabas nun is 140 pesos lang pag kinuha yung 7%. Di ba? Pero dito, magaling ang system. Ang ginawa ni system, pagka-load mo, automatic, yung commission mo, papasok na kagad sa JC Wallet mo. Para sa computation, wala nang, yun ang pinakamagandang ginawa ng system. Meron ka kagad 700 pesos. Okay? Ganun lang tumatakbo yung pagiging isang operator. Okay. Ngayon, kung may natutunan ka sa video ko na to, paki-share, no? And like, tsaka subscribe. Ngayon, kung meron kang mga kaibigan, pwede mo rin itong i-share, no? Paki-share mo na lang para yung mga gustong nagbabalak na mag-franchise, para matulungan din natin, para ma-assist natin. Okay, siguro yun lang. Maraming maraming salamat. Ingat po tayo palagi. Ingat lang po tayo palagi kasi may pandemic pa rin ngayon. Maraming maraming salamat. Ingat po tayo. Okay.